Rise and shine! Tara, samahan niyo ako ulit ngayong araw. one A M nga pala ang simula ng trabaho ko online. At syempre, mas masarap magtrabaho pag may kape sa umaga. Virtual assistant nga pala ang trabaho ko online. Ito rin yung tinatawag nila na work from home. Uy, biglang umulan habang nag-voice over ako. Sarap naman. Maraming nag-a-aspire na maging virtual assistant. Masarap na mahirap. Sarap kasi nasa bahay ka lang, hawak mo ang oras mo, pwede ka mag-break anytime na gusto mo. Yun nga lang, puyat ang kalaban. During break time ko, nagpe-prepare na rin ako ng breakfast ng mga anak ko kasi maaga rin ang pasok nila sa school. Pero syempre, kailangan mabilis ang kilos kasi kailangan ko rin bumalik dahil naka-break lang ako. Ito yung isa sa mga perks ng working from home. Pwede mong magawa yung mga ibang bagay, hindi katulad ng nagtatrabaho ka sa office. Talagang buong nine hours, kung ano yung trabaho mo, yun lang ang gagawin mo. At ang isa sa pinakamasaya, ako pa rin ang nagpe-prepare ng pagkain nila. At nasikaso ko pa rin sila sa umaga. Lahat naman sila independent, especially Antonia. Kumakain siya mag-isa, naliligo rin siya mag-isa, isusupervise mo nga lang. Hay, masarap na mahirap ang maging isang nanay. Mahirap kasi ang dami mong aasikasuhin, ang dami mong kailangan gawin, pero ang pinakamasarap, yung tayo yung nag-aalaga sa kanila. Yung lumalaki sila na nakikita nilang nandyan ka para sa kanila. Kahit na minsan hindi mo na alam kung paano mo pagkakasyahin ang buong araw para magawa ang lahat. Pinagsasabay mo yung trabaho, yung pag-aalaga sa kanila, pag-asikaso sa kanila, at syempre yung negosyo. Oo nga pala, bukod sa aking mga anak, meron din ako mga asong inaalagaan. Actually, dog sila ng aking mga anak. Nadagdagan nga sila kasi yung aso din ng ate ko, iniwan niya sa amin dahil nandun na siya sa U S. So, nadagdagan kami ng dalawang makulit na dog, si Sushi and si Luna. So, pinaprepare ko din yung pagkain nila every morning. Kung di man ako, si Inigo yung nagpe-prepare. Bukod sa dog food, binibigyan din namin sila ng mga dehydrated meat like liver, chicken, pork, and beef. Yan, gustong-gusto nila yan. Pagkatapos ko silang pakainin, yung pinaka-favorite ko namang alagaan, ang papakainin ko, ang aking papa. Shirataki rice nga pala yung kinakain niya. Then ulam. Pagkatapos niyang kumain, magpe-prepare naman ako papunta dito sa store. Yan. Sa tuwing umaga, maglilinis-linis ako.
Magpapack ng mga dog food and cat food. By the way, open kami from five A M to six P M.
Hindi lang naman ako ang nagbabantay dito sa tindahan. Katuwang ko dito yung asawa ko. Dahil meron siyang three days off, madalas siya ang naka-duty. Dahil ako naman galing sa night shift. O siya, yun lang. Hanggang sa uulitin. Salamat!